Samantala mga kapuso, sa mga oras pong ito ay mangilan-ngilan ang mga fans na naririto pa rin ano, at naghihintay ng pagkakataon na makapagpalitrato sa tabi ng puntod ng ating yumaong comedy king na si Dolphy. Matyaga po silang naghintay. Ang ibang po sa kanila ay kanina po nag-abang, no, dahil alam po natin na naging pribado ang funeral service para kay Mang Dolphy. So sa labas po sila ng Heritage Park sa Taguig nag-abang at ito nga eh, ngayon lang sila nakalapit at nakapunta rito sa puntod at nais daw nilang magbigay respeto din ano, at mamaalam sa Comedy King dahil alam mo, Jiggy, no, kapag nakakausap natin yung mga tagahanga rito, lahat sila may kanya-kanyang pabaon na alaala kay Mang Dolphy at talagang pakiramdam nga nila eh si Mang Dolphy ay naging bahagi ng kanilang buhay. At kanina nga eh, yung pamilya Quizon, no, hinintay lamang na maselyuhan itong nicho ni Mang Dolphy at pagkatapos, no, bandang alas 4 na yon siguro ng hapon nang sila po ay lumisan ng The Heritage Park sa Taguig. Ang inyo pong nakikita, yan po ay ang mga katagang isusulat sa lapida ni Mang Dolphy. Hindi pa po na ihahanda at naiaayos ang mismong lapida, pero ito na rin ang mga katagang isusulat nila. Rodolfo Vera Quizon, ang buong pangalan po ni Mang Dolphy at nakalagay sa ilalim, Dolphy, King of Comedy. At syempre nariyan po yung petsa ng kanyang kapanganakan, July 25, 1928. Dahil alam po natin, ilang araw po mula ngayon ay birthday na po niya. At pagkatapos nito, nariyan rin, no, yung araw ng kanyang pagpanaw, July 10, 2012. At inaasahan po natin, no, na ilang araw mula ngayon ay patatayuan na rin ito ng musoleo dahil alam po natin na si Mang Dolphy ay bibigyan rin, no, ng musoleo dito sa lugar na ito.